It's gardening time, guys. Say hi!
Hi!
<laughs> So, ayan. Si Jade Lawrence at si Angelo. Busy na sila para sa graduation. Ayan. Para sa cleanliness ng aming school grounds. So, ayan. Very good yan sila. So, dito naman, mga girls natin. So, ayan. Busy-busy rin sila. So, hindi yan sila makauwi kaagad guys pag hindi sila makatapos ng part nila. So, ayan. Uy, upaya. So, ayan. Very good yan sila. So, dito rin, meron din. Ayan, si Just Faith. At, ay, si Stephanie pala dito, si Ninya. Ayan. So, nililisan nila yung mga garden natin, yung bilog. Kasi hindi kaya ng grass cutter. Ayan, tinatanggal nila yung weeds, guys. Eh, dito naman, abala rin sila sa pagtanggal ng mga, yan, mga dahong laya, kumbaga. So, ayan, may gunting pa. So, ayan, na kailangan nilang tanggalan ng weeds. Ito ay kakaiba, guys. Wala silang bulo, kaya yung ginawa nila ay ginamit nila yung mga gunting nila. So, tinatanggal nila yung mga hindi kasali sa Bermuda grass.
Nanggalon ta ng mga hugaw.
Dito naman ay, yan, tinanggalan nila yung mga weeds na nandito na mismo sa mga pots natin. So, ayan. So, yung mga bata dito guys ay hindi mga maarte. So, sanay na sila sa mga gawain. Gaya nito.
Oh, nga na natin.
Ayan, para sa cleanliness ng school ground.
Pit, kanatong siligay man. Kain.
Lalo na rin yung pagpapaganda ng mga tanim natin. Tapos dito naman sila, Marjorie.
Hay na na akong gunting ko.
So, ayan yung ginagawa nila. Ayan, tinatanggalan nila yung hindi kasali sa Bermuda. Yung mga ligaw na damo.
Jamay na bol ang gunting.
So, ito naman si Jenna na maganda.
Gunting. Mama.
<laughs> <laughs> Ayan si Jenna B, oh, may smile na. <laughs> So ano siya, anak ng foreigner. Jenna B. Kaso hindi, ra- hindi daw niya nakilala kung sino yung papa niya.
Yun yun dapat tulo. Ah.
Basta ang alam niya ay anak siya ng Amerikano.
Ipit, waray. Tumadtoy ra kalsada, rin doon pa ni.
Ayan.
Ya ka mo nakakumyun kami.
Ang ganda talaga pag mayroong mga tanim, guys. Sige, ang mga dahon na laya, tanggalon ha.
Wow, chinilas yan. Hindi mo siya. Ito yan, dito.